Ayan oh. Wala talaga yung makikita. Ayan. Merong ano doon, oh, alagaan ng ano. Ng alagaan ng baka ba yun? Ayun oh. Ayan guys. Ayan. Nandito po ako sa labas guys. Hello guys. Kinuhanan ko ng mga halaman oh. Ayan oh. Halaman ng kapitbahay. Ang ganda oh. Oh, ang gaganda ng mga halaman. Ayan guys. Ayan, ang gaganda ng halaman. Ayan. Tingnan niyo po yung mga halaman niya. Ang gaganda. Tanim ng kapitbahay. Ah, konnichiwa. Ang gaganda ng halaman guys. Oh. Di ba mabulaklak na talaga ngayon. Ayan, gaganda ng halaman. Ayan guys. Ganda-ganda.